Binawian ng buhay ang isang lalaki sa Batan, Aklan at pinaniniwalaang kalabaw ang may gawa nito. Pero hindi kumbinsido ang kanilang kapamilya. Narito ang aming report. Wala nang buhay nang matagpuan sa sapang ito ang 52 anyos na si Joseph Ruel Villar Ignacio. Sa salaysay ng pamilya, bandang alas 11 nitong Biyernes ay nawawala raw si Joseph. Hinanap nila ito pero hindi agad nila ito natagpuan.
Kung nag-agi mo ano, sir, dapat karon lang mo nag-agi, bukon dikara.
Anang hambal ng unga, sinabi sa amin, alas 11 pa raw si Papa nila nawala.
Nung anong ano ito?
Friday, sir. Friday, imaw na 21, petsa, nawala. Ay,
Ayon sa salaysay ni Glenmark, Biyernes ng umaga ay magkasama pa sila ng kanyang ama sa paghahakot ng niyog mula sa bukid gamit ang kanilang kalabaw.
O, agahon nga, sir, hay nagsaog ba kami it niyog ni Uncle Venus ngara kat binuo halin to sa bukid. Tapos hay mga apat siguro kaming balik. Hay pagkatapos namon saog, naghambal man ta mga mauli man anay kita, mamahaw. Muli man ta kami iya ron, ag nagkinaon. Ag nagduhong-duhong man iya kami.
Pila kamo bilog nagsaog?
Daywa man lang kami, sir.
Kamo ni papa mo?
Oo.
Pagkatapos raw mag-umagahan ay niyaya siya ng ama sa kanilang palayan para makapagtipon raw ng tubig para sa paghahanda ng kanilang sakahan.
Tapos hay pagtapos na pamahaw, hay nagsampit man imaw kakon nga mana, madiretso lang mana kita sa ganas ay mapunong ay para mana isudla tubig agud makaumpisa ba kami it bao kung may tubig eon.
Alas 11 raw ng tanghali ay nagdesisyon silang umuwi para mananghalian.
Punta, naghiwalay sanda ng mga alas 11 ng anak niya na lalaki. Tapos ay nagtali ba siya ng karabaw sa mga kanyugan, ay puro kanyugan kasi, sir, ito. Tapos ay doon ang hambal ng ano niya, doon na siya nawala.
Kasi nagpinunong kami idto, tapos ay pagka kuwan niya, alas 11 ngato ga kuwan niya, gauli niya, malabas man ko, ay, nagutom niya ni. Ay karon kami gabinaktas man niya pauli man hay. Pag-abot dikaron sa may baeay dikaron, sir, sa tabok. Ay, nagbueag man ta kami, idto man ta ako, nagpaadto ag iya man ta Oo.
imaw. Sa inyong baeay, oo. Ikaw sa inyo. Imaw man ta pagpati mo, muli man ta iya sa inyo. Sanda.
Oo.
Iya kay papa mo.
Doon sila nagkahiwalay. Umuwi sa kanyang bahay si Glenmark, samantala inaasahan nito na uuwi rin ang ama sa tahanan nito.
Oo.
Iya ito. Tapos, dato inyong last nga nagkita?
Oh, dato lang, sir. O, pagkahapon, sir, ay maarado na kami dayon.
Anong oras dapat kamo magbalik?
Ala 1.
Ala 1.
Dahil may usapan na babalik raw sila ng ala 1 ng hapon sa sakahan, pagkatapos raw kumain ng tanghalian ay pumunta na agad si Glenn sa bahay ng ama. Doon nito nalaman na hindi raw ito nakauwi para mananghalian.
Pagkatapos mo nagkaon, sir, mga pasado siguro alas 12, hay nag-adto man ta. Kay iya man ta abi ako tinambay kung kuan. Gahinampang man sang mga gumankon.
Gumankon. Okay.
Tapos?
Hay nagahinueat man ako kana, sir, man wa gihapon imaw, ag si mama hay nagakabangat man baga.
Wa ta hauli.
Wa hauli. Oo.
Hindi naman raw sila nagtaka dahil paminsan-minsan nga ay napapadaan ito sa mga kaibigan at naaanyayahan ng kaunting inuman. Kasabay ng pagkawala ni Tatay Joseph Ruel ay nawawala rin daw ang kanilang kalabaw.
Saan. Pero nung mga bandang alas 4 na, nahanap na nanda, hindi pa rin umuwi.
Hindi pa rin umuwi.
Oo, nakarating dito do unga anang anak na tinatanong sa amin kung nagawi si papa niya. Sinabi namin wala. Inikot na daw na lahat ng bahay na pinupuntahan ni papa niya, wala daw. Di umuwi do anang anak sa bahay hanggang sa nag-inusoy sanda at nag-ano, nung bandang mga mag-aalas 7, nag-uli do anang laki na anak. Hinambal nung mama na usuyin si papa niya ay Gabii na, wala pa.
gabii na.
Doon nag-umpisa naghanap do ano, anak niyang lalaki. Nag-inikot imaw, nag-inikot. At pagkatapos nun, sir, ay pagpunta niya sa may suba, doon niya nakita do si papa niya.
Bahagyang nakaangat raw ang pagkakatali ng kalabaw nang matagpuan ni Glenmark. Nasa paanan naman nito ang nakadapang ama.
Tapos una imaw si damit anwang, sir, gakueob imaw.
Nagaalin do anwang, nagatindog?
Gatindog, sir, hay indi mo kaguko ay sang dangaw anang higot nga kara halin sa anang hinigtan.
Ginhigtan. Oo. So, hindi pwede imaw kaeubog?
Indi ta, sir, ay kata sa kantil.
Maeubog imaw, mabitay anang liog.
Oo.
Kaya duda raw sila na hindi kalabaw ang may kagagawan nito sa ama.
Nagtataka kami, sir, do kung pinatay siya ng kalabaw, bakit nakatanga do kalabaw? Kung naihigot man niya do kalabaw, hindi siya maano kasi nakatanga siya, sir.
So, bali nakatali pataas yung kalabaw.
O kung sinungay man siya ng kalabaw, hindi niya mahigot doon.
Mula dito sa kanilang tahanan ay naglakad nga kami at kasama yung anak ni tatay, yung biktima po, mga kapobre. At ipapakita niya sa amin kung saan niya natagpuan yung bangkay ng kanyang ama.
Gaktura niya dikara. Nadaean man kaso. Nadaean dikara kaso wa haeos naagi ba man ko taeagsa baga. Haro, sir, oh. Haron ro tuod, sir, oh, di mabahoe, gatindog.
Ayon sa anak ng biktima, dito raw niya naabutan ang kanyang tatay sa lugar na ito.
Tapos ang kalabaw ay nakatali dito sa munting kahoy na ito.
Nung makita nila ang kalabaw, ganito raw po ang pagkakatali doon sa area. Kaya nagduda sila na kung ganito ang pagkakatali, hindi raw mas masusungay nung kalabaw ang tatay nila.
Dahil ako hay hindi man magpati nga anwang. Gani ang nalibugan hay wa man imaw kontra dayang tawo ngara.
Ayon kay Police Captain Gilbert Batiles, ang Chief of Police ng Batan Municipal Police Station, isinailalim kaagad sa postmortem examination ang bangkay ng biktima.
Pero SOP naton
doon. Dito ay pinaliwanag ni Hepe na standard operating procedure talaga na pag may nakitang patay ay isailalim sa postmortem examination. And then yung result daw ay wala namang tama ng pananaga or pagsaksak ang biktima. Sa bahaging ito ay pinapaliwanag ng pamilya na inexplain naman daw sa kanila ng doktor na sumuri yung result ng postmortem examination.
Ikara sa
liog. Sinabi raw ng unang doktor na sumuri na may sugat daw sa lieg yung biktima, pagkatapos bali raw yung ribs nito. Posible raw na pagkabali ng mga ribs nito ay nagkaroon ng internal hemorrhage. Ito yon ang posibilidad na itong nadahilan na namatay yung biktima. Pero sinuggest ng unang doktor na mas maigi na ipa-autopsy ang bangkay para malaman kung ano talaga ang nangyari.
Dahil dito ay nakapagdesisyon daw sila na isailalim ito sa autopsy at para na rin maliwanagan ang buong pamilya.
So, medyo ro pamilya hay
naga-question gihapon. Tapos nga raw yung postmortem examination ay nalaman ng pulis na questionable pa rin yung result para sa pamilya, kaya nag-suggest o tinulungan ng hepe mismo ng Batan PNP na isailalim sa autopsy ang biktima.
Pagkaagahon, nag-request kami it nga autopsy, ag umabot mat-a dayon si doktor it mga alas 9 it following day.
Kundi do sa ana nga ugo ngato.
Sa autopsy raw ay may dito, sugat dito.
sugat Nga may nina ikara, sir, ag ikara, tapos diyon nga ana nga gin-open tong ana nga brain, anang ulo.
Dito raw banda sa utak ay may namuong dugo. Yun daw ang explanation kung bakit namatay. Dahil nga sa sinungay dito banda yung biktima. At dahil sa pagkakasungay ay nagkaroon ng internal hemorrhage, namuo dito yung mga dugo. May ganitong laking butas or sugat
Hay duyon, sir, do
sa autopsy ay sinungay talaga siya ng kalabaw.
Hambae ko,
dito raw ay tinanong niya na yung
doktor
kung bakit yung nauna raw doktor na nagsabi o nagsuri ay sinabi nga na
nabali kuno, sir. Hambae ko, ribs ng tatay nila.
may bali yung
May tendency makon kuno, sir, nga hambae ni sir nga aron nga nag-autopsy, mana, ma'am, clear man mana, ma'am, ang ana nga ribs.
Wala naman
raw man mana, ma'am, it samad.
Sugat
or bali ang kanyang mga ribs. Pati mana, ma'am, ang ana nga likod, malinis naman po. Hambae na. Tapos do mga galos, do, bukot galos, sir, bukot gasgas, I mean, mga gaob. Gaob la ta, sir. Mga gaob. Do explanation kato is, mana, ma'am, datong mga gaob mana, ma'am, mga tapak kat-a mana to it anwang. Hambae na. Duyon do explanation.
Matapos ang dalawang magkasunod na pagsusuri sa bangkay, hindi pa rin nakuha ang agam-agam ng pamilya.
Sir, parang palaisipan man gihapon, haman it, ano, haman it, siyempre, do, for example abi, sir, siyempre kung sinungay ka ting it anwang,
Hindi pa rin sila kumbinsido dahil doon sa mga sugat daw na natamo. Kasi kapag ka sinungay daw ng kalabaw, eh talagang makikita talaga wasak, mga ganyan daw. Pero bakit dito lang sa may ulo raw ang sugat? Siguro raw ang explanation, pagsungay ng paganyan, pagkatapos paganyan, ganyan, at saka pataas. Maari din daw na dinala doon ng tatay nila yung kalabaw sa may ilog para parusahan. Pero dahil nag-bleeding nga raw siya, eh, baka posibleng doon na siya natumba at inapak-apakan ng kalabaw. Ito yung teorya ng doktor na pangalawa na nagsuri raw sa kanilang ama.
Nga ana nga ribs baga bali, kaya na-curious ako.
Dahil raw sa magkasalungat na pahayag ng dalawang doktor na sumuri sa bangkay ng kanilang kapamilya, ay hindi pa rin sila kumbinsido sa naging resulta nito. Nais ng pamilya sa ngayon na isailalim ulit sa pagsusuri ang bangkay at imbestigahan ng pulisya kung ano talaga ang totoong nangyari.
Daw nila na magpa-re-autopsy dahil nga may duda pa rin sila.
Tul-id pa gid nga autopsiya. Oo, pwede man gihapon.
Ayon kay Police Captain Gilbert Batiles, hindi pa naman sarado o tapos ang kaso, kundi nagpapatuloy pa rin ang kanilang imbestigasyon. Kung nais ng pamilya na isailalim ulit sa otopsiya ang bangkay, ay tutulungan nila na maisagawa ito.
But kamo sa PNP, balik uman-umanon naton, sir, ha? Wa kamo iya gaduea pa, gasta.
Nagpapatuloy raw ang kanilang imbestigasyon, iniipon nila ang mga ginagather nilang mga information At pagkatapos ay unti-unti nila itong ipinapaliwanag sa pamilya.
Ginatipon naton tanan, ginatipon naton tanan, no, para kung ano gid do makatao it kahayag sa dayang insidente.
Dahil nga sa hindi kumbinsido ang pamilya, mga kapobre, sa medical result, ay nagtungo ang mga ito sa isang albularyo. At kahapon nga ay nakausap namin itong albularyo na ito dahil sinabi sa amin ng kanilang kapamilya na sinabi raw ng albularyo na hindi raw kalabaw ang pumatay sa kanilang kapamilya, kundi binugbog raw ito ng tao. At dito na nga mas nag-alab ngayon ang pagsususpetsa ng mga kapamilya nung biktima, kaya mas minabuti nila ngayon na isailalim sa another autopsy o magre-request sila ng another autopsy sa ating mga kapulisan. Bukas naman ang ating mga taga-Batan Municipal Police Station at nagpapatuloy din ang kanilang imbestigasyon sa nangyaring insidente. At kasama ko si Kapobreng Arnel de la Cruz, ako si Kapobreng Archie Hilario, at ito ang PV News Online.